Hi guys! Welcome to my vlog. Ayan, for today's video guys, uh, samahan nyo ako. Pupunta tayo sa bahay ng aking friend dahil nandun na naman sila. Uh, gusto na naman makipagbardagulan. So, puntahan na lang natin para hindi sila magtampo. Dahil mahirap, mahirap sila pag nagtampo. Mahirap yung ugali nila pag nagtampo sila. So, uh, tawag niyan, kararating ko lang, kabababa ko lang ng taxi and ay, paakyat na ako, inaakyat na ako sa mismong building ng uh, kung saan nakatira yung aking friend. So, I think nandun na sila. I think naghihintay na sila sa akin and kasi kanina ko pa sinasabi na papunta na ako, on the way na ako, pero hindi pa ako nakakaalis sa bahay and eto na, nandito na nga ako sa mismong building kung saan sila nakatira, kaya aakyat na tayo. Hindi na tayo makikisabay sa mga tao para makapag-vlog tayo. Ayan, may nag-aayos ng wifi. So, maghintay muna tayo ng magbukas ang elevator. Hindi, may nag-aayos dito ng wifi and may mga tao na, ayan, mga nakaabang sa elevator. And may nag-aayos dito ng connection ng wifi. And maganda yung building na to kasi may ano talaga siya, may tawag niyan, may may reception area and meron siyang mga ano, oh, di ba? Meron siya yung pang parang pang background ng ano, ng pictorials kung gusto mag-pictorials. Maganda to yung building nila. Pakita ko sa inyo yung building nila ha. Ayan yung building nila, oh. Ganda na. Yan yung parang ano lang nila. Parang ah, tawag niyan. Yung parang ano lang nila. Anong tawag niyan? Hindi ko masabing first floor. Yung parang office, uh, office ano lang nila. Office floor nila. May mga office-office kasi dito. So, ayan, pwede kang mag-stairs. Pero napakataas lang ng stairs. So, mag-elevator tayo. Alam niyo, nanlalabo talaga yung mata ko. Grabe. Grabe yung panlalabo ng mata ko. And laban lang. Ito may uh, another entrance. And dito din may another entrance din dito. Ayan, mga nag-aayos ng pang wifi. So, next na tayo sa aakyat nito. Yun, nakasakay na tayo.
Dito lang ako sa tabi kasi ah, may mga taong nakasakay na. And parang ako yung unang bababa. May mga tao dito, yung nakikita nyo naman siguro sa mga anino, may mga tao. Mga ano lang yung mga powerful lang yung mga amoy nila.
उसको फिर डालो वो उसमें बोलो इसे Technician से बोलो, टेक्नीशियन बोल रहा है वो।
May mga amoy sila na hindi kaaya-aya. Ayan, nakalabas na tayo. Medyo mahina lang yung boses natin doon kasi pinagtitinginan nila ako. Tapos may isa pang cute pero maliit lang. Maliit siya na tao. Hindi siya maliit na maliit. Yung parang payat lang siya. So hindi ko siya tepelya. Open the door, please. Nandiyan na ba ang lahat? Yan, nandito na tayo sa loob ng, ay sa pintuan. So, update ko kayo guys pag nakapasok na ako.
Hi. It's already...
Hi guys!
Ano oras na?
Ayan, nasikatan na kami ng araw.
Wala pa. Excited ko.
Wala pa man, uy.
Papunta ng sikat. Ayan, sikat, sikat, sikat na dito oh.
Yung araw nasa Sharjah pa.
Yung araw nasa tiyan mo pa, hindi mo pa nilalabas.
Ay. Nasa Sharjah pa man, oy.
Nasikatan na kami ng araw sa kakainom. Tagumpay ang ay tagumpay kaming tatlo. Matagumpay naming na-celebrate ang gabing ito na nasikatan kami ng araw.
Putang ina mo, hindi ka... Hindi ka nga nagiinom, mami. Kami ni J B umubos ng alak.
Ihatid muna namin tong pinaka-sexing uh, nasa gitna namin.
twenty-four, twenty-four.
Ay! Ay! Mas, mas okay yung na.
twenty-four?
Mas okay.
twenty-four?
And twenty-four poste.
twenty-four.
Oh, kung ano na pinagsasabi ng mga ano to, Diyosa. Ito yung pinaka-Diyosa namin, yung nasa gitna.
Thank you po. God bless you all.
Ihahatid muna namin siya doon sa pinakadulo ng walang hanggan.
Kasi baka ma-rape.
Kasi baka ma-rape siya sa kaseksihan niya. Oh, sexy. Pak. Pagdating sa fest, sexy pa din. O, di ba?
twenty-four.
Actually, yung jowa niya, nagpapahatid lang talaga siya sa amin.
Ito, ito, ito. Ito yung dalawang jowa.
Kasi yung jowa niya, ini- ini-ignore siya. Ay, masarap din si daddy. Kaso lang, dead ma.
Parang maasim si Daddy.
Parang maasim si daddy kasi galing siya nagjo-jogging. Nag-walking jogging siya. Ah, pedestrian to.
<laughs> Tangina mo.
Uy, lobat ka!
Huwag kang ano,
Uy,
Maldita.
ay!
lobat ka!
Huwag kang ano, huwag kang suplada.
Maldita ka.
Nasa pedestrian ka. Alam mo, bawal yung gagawin mo.
Bungguin mo kami,
Noong
Tatawid kami.
magbabayad ka.
Ayan, sikat na sikat ng araw, guys!
nakaraan, nung umuwi ka, sikat na talaga yung araw. Oo, dahil nag-taxi pa ako.
Anong oras na?
Nag-taxi ako nun.
Yeah.
Sabi ko, ay, natatamad ko magta-taxi ako.
Alas singko na po ng umaga dito. Ah.
Parang yung dyan hanggang sa inyo, hanggang sa amin, eight lang.
Alam niyo ba yung sakit na ng ulo ko?
Eh di ba minimum twelve?
Ah?
Dose.
Sakit na ng katawan ko. Ah.
Mami, ayan na yung ano, ayan na yung mga ba, yung
Ano ah? Ay nga, ah, alam niyo na diba? Nakauwi tayo ng maaga. Pumasok tayo ng tanghali. <laughs> Ay, buhay. Grabe talaga yung mga kasama ko, mga kaibigan kong makipagbardagulan. Talagang hindi uuwi ng hindi sumisikat ang araw. Actually, ano, ah, nag-stop na akong uminom mga alas tres pa lang. Mga alas tres, ah, nag-stop na ako uminom, uh, uminom. Tapos, ah, sila patuloy pa din. Eh, magtatampo sila sa akin kung uuwi ako ng ah, nauna sa kanila. Kasi ang pagkakamali ko rin kasi, inuna ko yung ah, vodka, inumin, tapos Chivas, tapos bigla akong nag-Alfonso. Ayun. So, puro siya hard, puro siya hard. And hindi pa kami nangangalahati sa Alfonso, sumusuka na ako. Kaya ayun, ah, sabi ko ayoko na, hinto na ako. Pero dito lang ako, ako lang, ako pa rin ang magaganir sa kanila. So ayun, hindi naman ako umuwi. Hinintay ko silang matapos. And ayun na nga, ah, tawag niyan, hinintay ko lang silang matapos. Tapos, ah, umaga na kami nakauwi, mga five na, five A M na. five to five thirty. Tapos pagdating ko sa bahay, hindi naman ako ma-, ah, makatulog agad. Dahil nga nahimasmasan ako. Dahil nakita niyo, naglalakad-lakad pa kami sa daan. So, ano siya, tawag niyan, ah, nahimasmasan ako sa, sa ininom kong alak. So, ayun, hindi ako nakatulog agad pag uwi ko. Siguro after one hour pa, mga six thirty, going to seven na ako nakatulog.
Ayun. Ah, okay naman. So, nandito na ako sa loob ng Metro Train Station, guys. Ah, update ko kayo ha, ah, later. Ayan, nandito na tayo sa loob ng Metro Train Station. And wala masyadong tao ngayon. I don't know why. Pero meron namang isang tao dun sa dulo. And sa tapat, one, two, three, four, five, six. Marami sila doon. Hindi kayang mabilang. Pero dito na part, eh, konti lang kami. one, two, three, four, five, six. Anim pa lang kami dito sa part na to. So, ayun, maghihintay na lang ako ng four minutes na lang ang, ah, oras para dumating yung, ah, train. So, that's it. Ah, dito muna tayo, maghintay lang. And ayun na nga, ah, kagabi may vegetable salad akong dala na bitbit galing sa store ng friend ko sa McDonald's, kasi sa McDonald's siya nagtatrabaho. And, ah, first time ko lang malaman na meron palang vegetable salad na, ah, available sa Dunkin' Donut. First time ko. Eh, nagdala siya ng tatlo, ah, tatlong, ah, ah, box. So, ah, kinuha ko yung isa actually, ah, dahil napag-usapan naman namin yun, akin yung isa. And then, ah, yung dalawa, ah, kinuha ng friend ko. Ah, yung isa, iniwan niya sa bahay nila dahil sa kanya yun, yung, ah, yung dalawa yung binitbit niya, akin yung isa. And yung isa kinain ng, ah, friend kong vegetarian din. So, actually, di naman ako vegetarian, pero, ah, ano lang, talagang nag-aano lang ako, nagbe-vegetable lang din ako minsan. Minsan lang, as in, ah, I think one time in a month lang. Pero maganda na kasi yun kasi, ah, at least okay, nakakakain tayo ng vegetable salad in a one, ah, month. Pero kumakain naman ako sa mga ano, sa mga ulam-ulam na mga gulay-gulay, ganyan. Pero hindi nga yun, ah, araw-araw o gabi-gabi. And ayun na, two minutes na lang para dumating na yung metro, ah, train. So, ah, i-stop ko to, ah, after one minute kasi, ah, yun na nga, mas delikado yung ano tayo, ma, ma, ano tayo, ma-copyright tayo sa mga videos na ginagawa natin. So, parang mababaliwala lang kung makaka-copyright lang rin naman tayo, tapos sayang yung video na ginawa natin. So, mas maiging i-stop natin, ah, after one minute para success naman yung maging ano natin, maging, ah, upload natin sa ating video. Ayun, so tomorrow is uh, day off namin. Magpapasyal kami ng aking friend. Uh, uh, mag-open account ako first and then pupunta kami sa ano ng friend ko, sa shop ng friend ko kasi magpapa-S B kami sa kanya ng shoes dahil wala na kaming mga shoes. Meron naman, nasusuot pa rin naman namin mga shoes namin. Actually, may lima akong shoes pero hindi ko na uh, lahat nagagamit. Uh, pili-pili na lang pero mas gusto kong may bago para naman kahit papaano uh, may magamit tayo na iba-iba. So, update ko kayo guys kasi nagsasalita na siya. Ayan guys, nakalabas na ako ng uh, Metro train station and uh, sasakay na ako ng elevator pababa para makita ko yung schedule. Timing bus pala. Para makita ko yung timing bus kung anong oras darating yung bus para kasi super late na ako. Ano na, alauna, uh, one oh ten na. one ten na. So, super late na tayo. One minute vegetable, ah, one minute din. So, one minute darating yung bus. So, ayan guys, dito na lang po magtatapos ang aking uh, vlog for today's. And thank you so much. Uh, please don't forget to like, comment, and share para po updated kayo sa lahat ng mga ina-upload kong videos. And please don't forget to click the bell, uh, notification bell para updated po kayo sa lahat pa rin ng mga ina-upload ko. And see you on my next vlog. Bye-bye. I love you all. Bye.